Magandang araw, mga ka-trivia. Welcome back sa KaTrivia PH, kung saan tinatalakay natin ang mga pinakamisteryosong kwento at mga lihim ng ating mundo. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang isa sa mga pinakakilalang misteryo sa buong mundo. Ang Bermuda Triangle. Ang Bermuda Triangle, isang lugar sa dagat na matatagpuan sa pagitan ng Miami, Bermuda, at Puerto Rico, ay kilala sa mga kwento ng mga nawawalang eroplano at barko. Ngunit ano nga ba ang sanhi ng mga kakaibang pangyayaring ito? Bakit maraming tao ang nawawala dito, at ano ang mga teorya na nagpapaalab sa ating imahinasyon? Isa sa mga pinakapopular na teorya ay ang magnetic anomaly. Sinasabing may kakaibang magnetic field sa lugar ng Bermuda Triangle na maaaring magdulot ng disorientation sa mga navigation instruments, tulad ng compass. Pwedeng magdulot ito ng mga pagkakamali sa direksyon, at magtulak ng mga eroplano at barko na mawala ng landas. Ang mga eksperto ay nagsasabi na ang magnetic field na ito ay maaaring nagiging sanhi ng pagkawala ng kontrol sa mga sasakyan sa dagat at sa himpapawid. Isa pang teorya ay ang methane gas. Ayon sa mga pag-aaral, may mga lugar sa ilalim ng dagat kung saan may mga deposito ng natural na gas. Kapag ang mga methane gas na ito ay pumutok sa ibabaw ng dagat, maaari itong magdulot ng pagbabago sa density ng tubig, kaya't ang mga barko ay maaaring lumubog ng walang anumang abiso. Ganun din sa mga eroplano, ang methane gas ay maaaring magdulot ng pagka-abort sa makina, kaya't hindi nakakaligtas ang mga sasakyan. At syempre, hindi mawawala ang extraterrestrial na teorya. Ang ilan ay naniniwala na ang Bermuda Triangle ay isang lugar na tina-target ng mga UFOs o mga alien beings. Ayon sa kanila, maaaring may mga extraterrestrial crafts na kumukuha ng mga sasakyan mula sa ating mundo. Bagamat wala pang konkretong ebidensya, hindi maiiwasang magtaka kung may kaugnayan nga ang lugar sa mga kwento ng extraterrestrial na mga nilalang.
Ang isa pang sikat na teorya ay ang posibilidad ng mga time warps o mga dimensional portals. Ayon sa ilang mga teorya ng physics, ang Bermuda Triangle ay maaaring isang lugar kung saan ang mga puwersa ng kalikasan ay nagiging sanhi ng pagbuo ng mga butas o portals na maaaring magdala sa atin sa ibang panahon o dimensyon. Ang mga teoryang ito ay maaaring magsalamin ng mga science fiction na kwento, ngunit may mga eksperto na patuloy na nagsasaliksik kung paano ito maaaring mangyari sa ating realidad. Sa ngayon, wala pang tiyak na sagot kung ano ang tunay na nangyayari sa Bermuda Triangle. Isang misteryo pa rin ito na patuloy na bumabalot sa atin ng mga tanong. Ang mga teorya ay nagsisilbing gabay upang mas maunawaan natin ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa lugar na ito. Kaya, ano sa tingin mo ang nangyayari sa Bermuda Triangle? May iba ka bang teorya o opinyon? E-comment mo na yan sa baba, at huwag kalimutan mag-subscribe at e-click ang bell icon para maging updated sa mga susunod na episode ng KaTrivia PH. Maraming salamat sa panunood, at kita-kita tayo sa susunod na misteryo.